So mga idol na ayan, nahuli nila si kuan, si Bagwis two. Oh, ayan oh. Ayun, bumalik. Bumalik. Mga idol, kauwi lang na naman ni kuan mga idol ni Bagsik. Ayun oh. Kahapon pinakain ko to mga mag alas nuwebe ng umaga. Pagkatapos kumain, umalis. Ngayon, kinabukasan pa o bumalik. Ang alas kwatro na. Napakalayo na kasi ng pinupunta nito mga idol. Pero nakakatuwa lang kasi umuwi pa rin siya. Ayan. Si Bagwis to naman, nung pinakain natin dyan, lumipad. Ewan ko kung saan mga idol. Pero may nakakita daw kanina doon sa may kuan. Nakita siya doon. O, hinanap ko kanina. Hindi, hindi, hindi ko nakita. Pero walang problema yun mga idol kasi kilala naman ng mga tao dito si Bag, Bag, Bagwis to. Hindi naman yun babatuhin. Si Bagsik kilala na din to dito sa amin. Kaya walang problema. Yung problema lang mga idol si Kuan, si si Sinag. Hindi talaga nakabalik. Siguro may nagka-interest talaga. Hinuli talaga yon. Kasi babalik talaga yon kung hindi hinuli. Ma maganda si Bagsik kasi mailap siya sa kuan. Kapag kapag hindi dito sa amin, mailap siya. Hindi siya kuan sa tao. Pero pag dito sa amin, kahit sinong tao, kahit sinong tao lumapit sa kanya, okay lang pag dito sa amin. Pero pag sa iba, mailap siya. So yan, mamaya pa nagpabili nga pala ako mga idol ng kuan ng isaw. Isaw lang kasi yung papakain natin ngayon. So mamaya pag may pagkain na tayo, pag nakita ko na may pagkain, bababa yan. Bibidyo natin ha para makita nyo kung paano siya bumaba pag nakita niya na may pagkain tayo. Di ko lang alam mga idol kung saan to pumupunta kasi mahigit mahigit isang araw din. Oh, mahigit isang araw kasi kahapon alas alas nuwebe pa alas nuwebe pa siya umalis. Eh ngayon alas kwatro na. Kinabukasan pa ng alas kwatro bumalik. Ayan. Diyan talaga siya dumadapo. Tapos bumababa na siya dito. O kaya doon. Minsan doon. Oo, mga idol, stay tuned lang kasi nagpabili pa ako ng pagkain. Hindi naman yan alis kasi gutom na yan. Bababa yan para kumain talaga.
Ayun, nag-ground. Nag-ground, bababa na yun mga idol. Sana. Oh, nawala. Ayun. Ay, dumapo. Ah, andito pa. Ayan. Ayun, bumalik. Bumalik. Wala pa kasing nakikitang pagkain mga idol. Pag may nakita na yung pagkain sa akin, bababa na yan. So, antayin lang na nyo mga idol na dumating yung pinabili kong pagkain. So, maganda na tong nakakuha lang siya, nakawala lang siya, pero nakakatuwa lang mga idol na bumabalik para, pa rin talaga siya para kumain dito. Ayun, nagkuha ng mga mga idol, naglupid lipad na naman. Nakakatuwa lang tingnan mga idol, oh. Oh, yun. Kumuha na naman. Takpan ng dahon, di, hindi tayo makita pag dumating na yung kuha natin, yung pagkain natin. So mga idol na ayun, nahuli nila si kuan, si Bagwis two. Oh, ayun oh. Kahapon kasi to kinuanan. Hmm. Kilala ko mga idol, oh, ayaw kong kuanin. Sa kanila galit. Ayun pa si kuan, oh. Bagsik. Ah. Ayun mga idol. Hinuli nila pero ayun, mas maganda kasi binalik nila dito. Hindi kagaya nung dati na yung kay Lawiswis na hinuli pero hindi naman <laughs> sinauli dito. Ginawang aso, pinapakain ng kuan, pinapakain ng kanin. So ayan na, nakabalik na dito. Kanina ko pa ito hinahanap. Hindi ko nakita pero may nakakita sa kanya dito sa amin. Hello.
Taas ng lipad ni kon mga idol, oh. Grabe. Grabe yung taas ng lipad ni Bagsik. Halos di na siya makita eh. Siguro mga idol nakakain na to si Bagsik kasi kung gutom to mga idol, bababa talaga to. Oh. Isipin nyo sa ganyang klaseng lipad, marunong na talagang maghunting yan. Oh, napakataas na ng lipad. Halos di na nga siya makita. Ah, grabe, layo na. <laughs> Layo na ni Bagsik. Hindi na makita dito. Ah, mga idol, hindi, hindi bumaba. So mamaya baka bumalik. Sigurado busog yun mga idol kasi hindi bumaba. Pero nakakatuwa, bumabalik pa rin siya. Walang problema kasi bumabalik. Ang kagandahan lang, may nagsauli kay Bagwis. <laughs> Yun lang yung maganda.